Woo! Sa tabi lang po ng seawall yan na huli. Pritong isda, kaya babalik na rin na natin. O, di ba? Tustig yan mga idol. Hmm, sarap isawsaw. Hmm. Huli mga idol. Hmm. <laughs> Uy, kanuping. Small kanuping mga idol, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Uhahay mga idol, oh. Oh, sariwa-sariwa. Pwede na pang ulam mga idol. Ayos. Oh. Ayan mga idol, oh. Pwede na. Ang pain namin ngayon ay yung ano, yung bulating dagat ba? Sa inyong lugar mga idol, anong tawag sa ganitong klaseng ano? Ayan, oh. Kumain namin. Yung bulating dagat. Natatakot talaga yung ganitong isda sa ano, bulating dagat. Nakakailan na tayo mga idol, oh. Ano?
Man, mana po?
Mm. Idol, oh. Uy, right na. Yun, <laughs> ang laki. <laughs> Oh, ah. Hmm. Wahay, <laughs> mga idol. Ayos, no. May pang-ulam na kahit ganito lang kaliliit.
Pero take off.
Ano ba?
One! Bakit ako?
Ayun yung tatlo.
Hindi. Sige. Ginangay na nung anak ko yung huli. Sinabit kasi sa bato.
Nite!
Yun. Ayos. Sige, kit mo. Huwag mo tanggalin.
Bailahin ko ba?
Video, video. Okay na yan. Oo. Yan na. Oh, di ba? <laughs> Ayos mga idol, oh. Woo! Uy. <laughs>
Ano yung kubatan? Oh,
Huli mga idol, oh. Usuhos. Kaso wala na tayong pamain. Iilan na lang. Baka konti pa. Oh, ganyan mo.
Sa luban ba?
Mga idol, naubusan na tayo ng pamain, kaya uwi na tayo maya-maya.
Go mo na ay.
May kumakain pa rin pero kaso wala na tayong pamain eh. Sayang. Natapos na tayo sa pangangawil mga idol at ito yung ating huli. Oh.
Si Vampira.
Tinuhog na ang huli natin ng aking anak at yung kanyang kaibigan. Oh, ayos na, may pangulam na. Ito, shoutout pala kay ano? Shoutout pala kay Joanna Mirano Garin, no, watching from Japan, no. Mega love shoutout sa iyo, Joanna. Ingat ka diyan palagi sa Japan. At kay Ilagan Montiliano, no. Kay K J. To, shoutout din sa iyo, K J, at ingat ka rin palagi at lagi ko nakasama yung magpangawil dito sa tabing seawall. So ito lang yung ating huli. Kunti lang binayaya pero okay na, may pangulam tayo mga idol. Uh, thank you, thank you for blessing. At uwi na tayo at lulutuin na natin. Yon mga idol, ito yung aming huli. So uuwi na kami at lulutuin na natin. Ito yung aking anak ko, busy-busy pa. Naubusan tayo ng pamain eh, pero may kumakain pa sana, pero okay na to, may pangulam na. At yung kahapon, may meron pa naman sila nakatago doon sa rep namin. Hmm? Maliliit lang pero solid. <laughs> Oh, sa iba no. Wow! Hmm, may team na ang aking anak. Iyon mga idol, inumpisa na ng dalawa ang paglinis ng huli naming isda oh. Yan oh. Mga isdang bato. Yan. Sa tabi lang po ng seawall yan ang huli oh. Matibay talaga sa iba maglinis oh. Kinakaliskisan nila at ipiprito daw. Pang ulam na. Ano ba? Prito, ihaw?
Prito na daw.
Uh, prito lang. Okay. Linisan nyo lang na maayos. Natanggalan nyo yung kaliskis at hasang. Tinatanggalan na nila ng hasang mga idol, oh. Yun. Di ba? Yun. Linis na ng hasang. Sasalang na tayo ng pamprito mga idol. Ayan, oh. Mm. Lapu-lapu. Mm, sarap. Sariwang sariwa. Mm, di ba? No? Mm. Kanuping. Yun, oh.
Yun, no?
Ayos. Solved na, oh. Yan, naluto na po yung ating kabiyak ng pritong isda. Kaya babalik na rin na natin. Oh, di ba? Toasted yan mga idol. Hmm, sarap isawsaw sa siling may suka. Talagang mahalang-halang.
Sarap oh. Iba talaga pag sariwa. Yan pa oh. Mm, di ba? Tatanggalin na natin mga idol. At lutong-luto na. Toasted na toasted mga idol oh. Mm, napakasarap niyan oh. Wow. Iba talaga pag sariwa. Pag masipag ka lang talaga sa tabing dagat, ay may pang-ulam ka na. Oh, bago sasalang ulit tayo. Panibago. Wow! Mm. Ito, dugo ng ano, mga ito ay asuhos. Masarap. Yan oh. Oh, asuhos. Oh. Mm. Kanuping. Kano na taga ibang bansa. Oh, ito pa. Mm, yan. Oh, di ba? Oh, sarap niya, no? Mm, toasted na toasted. Para kay Ivan. Oh. Yon mga idol, kain tayo. Oh. Budol-budol kami nung aking anak at ng kanyang kaibigan. Kain na ba? Oh, sarap. Yan.
Solid mga idol. Kain na kayo.